Ah, hello po, magandang tanghali po mga kaibigan, mga kapatid, mga kabarangay. <laughs> Saan na rin kayo? Kumusta po? <clears throat> Kumusta na kayo? Eto, ah, tanghaling tapat na. Ang oras ngayon ay alauna na. Oras, alauna na po. one P M na. Oras na ng tanghalian. Ah, ito, ah, Ladies Day, araw ng Sabado ngayon, Ladies Day. Wala kayong naliligo sa swimming pool. So, ito nga pala yung ulam natin, yung in-order ko kagabi kay Kuya Berto na, wow, may sili. Bicol Express. Yan po ang lalantaan natin yan, Bicol Express ni Kuya Berto. Shoutout sa'yo, Kuya Berto, ng Sharjah. Nagluluto ng cook ng Pilipino po din. Oh. Pa- luto ni Kuya Berto. Kuya Berto! Tingnan natin. Ah. Shoutout sa'yo, Kuya Berto. Kumusta na, Kuya Berto? <laughs> Kain na po tayo para ano, uh, makayari na tayo. <laughs> Para makapagpahinga naman. Makapagpahinga tayo kahit uh, ilang minuto, ilang kahit kalahating oras. Ah, kain po tayo. Tingnan natin itong luto ni Kuya Berto. Kuya Berto, sa susunod, ano, lagyan mo ng asin, betchin, paminta, para may lasa, lumasa ng lumasa. Kasi kung minsan kulang sa lasa eh. Pakilang ha. Ito, unang subo. Para sa ito, Kuya Berto. Hmm. May lumalabas pa. Pinalo ko. Hmm. Sarap, Kuya Berto. Sarap ng luto ni Kuya Berto ng hmm. Kaya lang kulang sa anghang. Kain po tayo. Kuya Berto, shoutout po sa'yo. Sarap ng luto mo, Bicol Express. Parang nalimutan ko yung pangalan ko ah. Ano nga pala ngayon ang balita doon kila... Natatawa ako sa nakita ko sa Facebook eh. Kay Inday Sara, ini-investigat, biglang bumunot ng Armalite, pinagbabaril mo. <laughs> Tapa ni Liza eh. Hindi siya magpapahuli ng buhay.
Sana naman, yung sa akin lang naman eh, sana magkabati silang dalawa kasi hindi, hindi, ano, pangit eh, yung kaya nga kayo nala ng tao, kaya nga kayo nala ng taong bayan para ma- maayos tayo. Tapos, kahit pa magulo, kayo yung kayo yung magpapatayan. Ano mo sa tingnan? Nagmamalaki ng una, yung unity team kayo. Kaya nga sa kaya nga natin pinatalsik ang mga dalawa sa Kongreso, eh. Presidente para manumbalik yung demokrasya, kapayapaan, katahimikan, kaayusan. Tapos, eh, tayo lang pala tayong dalawa ang gugulo sa Pilipinas. No? Tapos yung pangako nyo na magiging unity team kayo. Hindi po ba? No, that's it.
How you doing?
Yeah, fine. Come on, that's it.
Thank you.
Welcome. Ba, asan yung magiging, asan yung pangako nila, di ba, na sabi nila, unity team daw. O, ba't ngayon sila ngayon naglalaban? Bakit sila ngayon nagpapatayan? Hmm. Yan ang isipin nyo. Hindi maganda, di ba? Presidente, Vice President, magpapatayan.
Hindi ba sila nahiya sa ginagawa? Ilang bansa na nagmamalasakit sa atin para para mapabuti tayo. Tapos, sila pa. Sila pa pala magsisimula ng kaguluhan. Hindi, hindi kayo para sa bayan. Hindi kayo para sa bayan. Hmm. Totoo yun. Hanggang umpisa lang pala kayo. Di ba? Hanggang umpisa lang. Pag pinagpatuloy niyo yung bakayan na, pagtatawanan lang kayo ng mga dilawan. Yan, ayun na, tap, ayun na, sana magpakaya ng mga yan para maupo ulit tayo. Di ba?
Ito. Hinihintay ng mga dalawa na magkagulo kayo. Saka sila e-entra. Kaya, payo ko lang kay, kay Vice President.
Roger.
Kaya ba, payo ko lang kay Vice President, maghinay-hinay ka sa mga sinasabi mo. Kasi mga binibitawan mong salita na death threat yun.
কি বেচো বলে? হ্যাঁ?
Kaya hindi ka talaga makulong doon.
মাল ফাঁসি গেছে কি বলে? আমরা মাল বেচে।